Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Inihayag ng Department of Agriculture na kontrolado na nila ang pagkalat ng Kiri o Q fever sa bansa. Ayon kay Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, kinatay na nila ang mga kontaminadong 74 na kambing at baka sa loob ng 500 metro ng radius ng apektadong lugar sa Pampanga at Marinduque. Nagmula ang mga inangkat na buhay na kambing mula sa Estados Unidos upang paramihin at ipamahagi sa mga magsasaka. Ang Q-fever ay isang uri ng zoonotic disease na dulot ng Coxiella burnetii bacteria na maaaring maipasa sa tao sa pamamagitan ng dumi, ng ihi, semilya, laway, dugo at garapata. May sintomas itong panginginig, lagnat at pananakit ng mga kalamnan at maaring humantong sa komplikasyon sa atay at puso kung mapabayaan. Dagdag pa ng opisyal na nagsasagawa na ng surveillance at contact tracing ang ahensya sa mga tao at hayop na posibleng nahawaan. Sa ngayon, wala pang naitatalang kumpirmadong hawaan ng Q-fever sa mga tao at pansamantalang ipinagbawal muna ang pag-aangkat ng mga kambing mula sa Estados Unidos.